Oh. Ano sabi ko sa iyo? Di diba, sabi ko sa iyo, bawal tahol? Oh. Bakit tahol tahol? O oh. hmm. oh, sige na, hug na baby ko. Hug na minyo. Hug na, hug na, hug. Hmm. O. Oh. Isa pa. Hmm. Hug na, hug na, baby ko. Diba? Sabi ko sa'yo bawal tao lang tao? O, bakit ka nagtataho ng tao? Hmm. O, sige na. Hmm. Sorry na. Sorry? O, sige na. Hindi na, hindi na po maulit. Love, sorry na. Sorry na. Mami na, sorry. Sorry na. Sorry na, mami. O, ano? No. Upo ka. Upo ka. Upo ka. Upo ka. Upo. Sit ka. Mag-sit ka dito. Ayaw mo, mag-sit. Kaya ikaw, lang kita sabihan. Hmm. Papit ko sa'yo, bawal mag haw, haw, haw. oh, kasi papalo. Pa, papalo yun. oh, di ba? oh, sige na. Baby na, sorry na po. Sorry na. Sorry na, baby. Ito yung baby ko, si Rika. Naku, ano, napaka-contento pag baby pa lang.

oh baby baby me